Di Maabot ng Kawalang-Malay, ni Edgardo Reyes.
Tulog pa si Obet.
Anas ni Emmy.
Oo nga.
Tugon ni Ida sabay salat sa noo ng batang lalaki.
Mainit siya. Saka, may pawis. May sakit nga yan, tiho. Tena sa may hagdan. Doon tayo mag-usap para di magising si Obet. Naawa ako dyan paggising eh. Panay ang hingal. Talaga po.
Tumayo sila, nagtungo sa hagdanan, magkatabing naupo sa ikalawang baitang.
Bat? Ba't di pa niyo pinagagamot si Obet?
Tanong ni Emmy.
Ala kaming pera eh. Sabi ng nanay. Oh. Eh ba't kanina ay umalis ang nanay mo, nakita ko ang ganda-ganda ng suot. Siguro mahal yon no? Ewan. Ba't ewan? Di ko laan eh. Ba't di mo laan? Kasi. Kasi. Uwi lang niya yon noong minsang umalis siya. Sabi ko nga, nay, binili mo. Sabi niya. Sabi niya. Ewan. Di ko maisip ang sabi niya eh.
Sandali silang natahimik, nakapukol ang tanaw ni Ida sa dako paroon ng eskinita. Nagsisimula ng lumatag ang dilim.
Ang tagal-tagal ng nanay eh.
Sabi ni Ida.
Baka magising na si Obet. Hahanapin siya. San ba nagpunta ang nanay mo? Ewan. Sa dati siguro. San dati? Sa Kwan.
Napakamot sa ulo si Ida.
Kasi. Kasi. Noon bang unang magkasakit si Obet? Umalis ang nanay ko. Nang magbalik siya noon, may pera na. Ang dami-dami po. Talaga. Napagamot nga si Obet. Siguro doon uli siya nagpunta. Ewan eh.
Muli silang natahimik, nakatanaw pa rin sa malayo si Ida. Kinamot-kamot niya ang kanang tuhod. May nahilod dong butil-butil na libag.
Alam mo,
Sabi ni Emmy.
kanina, nasa tindahan ako ni Aling Bebang. Diyan sa kanto. Po? Pinapag-usapan nilang nanay mo. Kasi, nakita rin nila nang dumandon ang nanay mo eh.
Binalingan ni Ida ang katabi. Kumurap-kurap siya.
Sabi ni Aling Bebang, yung, kaya raw, kaya raw ganun ang nanay mo ay dahil, alak ang tatay. Ba't nga alak ang tatay, Haida? Alin? Ah, meron po. Asa na siya? Kuwan. Sabi ng nanay ko, patay na raw. Patay?
Oo, pero, kung di patay ang tatay ko, sabi ng nanay, palaging ang dami-dami raw naming pera. Kaso, patay na siya eh. Sana hindi patay ang tatay mo. Sana nga.
Yumuko si Ida, pinalis ang mga libag na nahilod sa tuhod.
Alam mo, sabi ng nanay ko, sabi, noon daw buhay ang tatay ko, pulis daw. Matapang siya talaga, kala mo. Saka, ala pa raw kami rito noon. Sa, sa malayo kami nakatira.
Natahimik na naman sila. Maya-maya ay tumayo si Emmy.
Gabi na.
Sabi ni Emmy.
Uwi na ako. Kakain na siguro kami. Nagugutom na ako eh.
Natutap ni Ida ang sikmura.
Ako rin. Ako rin. Gutom na eh. Di kumain ka na. Ala kaming kanin eh. Kaninang maaga nga, pinautang lang ako ng nanay ng pandesal ni Aling Bebang. Tatlo. Tag-iisa kami, saka, saka, kaninang tanghali, ano yon? Yung kwan. Lugaw. Yun, ang kinain namin. Alang ulam. Sabi ng nanay, pag, paglugaw daw talagang alang ulam. Ganon din ba kayo? Ewan. Di pa naglulugaw ang nanay ko eh. Sige, uwi na ako. Bukas, punta ka uli sa amin. Taguan uli tayo.
Tumango si Ida. Pagkaalis ni Emmy ay kinuha ni Ida ang ilawang degas sa kalanan. Kinapa niya ang posporo, nakuha niya yon sa gilid ng nakataob na kaserola. Ipinatong niya ang ilawan sa lumang baol sa kalapit lamang ni Obet. Sinindihan. Ang dilim na laganap sa loob ay tila pinunit ng ningas ng ilawan. Inilapag ni Ida ang posporo sa tabi ng ilawan. Bumalik siya sa hagdanan, naupo sa baitang. Itinukod niya ang mga siko sa dalawang tuhod. Sinapo ng mga palad ang baba. Tumanaw siya sa eskanitang natatanglawan ng putol-putol na liwanag na nagbubuhat sa mga bukas na durungawan ng mga bahay doon. Maya-maya'y nanghaba ang leeg ni Ida. Isang babae ang dumarating. May hawak na supot. Lumitaw mawala ang babae sa dilim at liwanag ng eskinita. Pasagsag ang paglakad nito. Patalong na naog si Ida. Patakbong sumalubong sa dumarating.
Nay!